Mga guys, andun naman si Don Dindin. Yan. Ayun, si Don Dindin. Ayan naman. Yan, si Don Dindin naman mga guys. Nangangapit bahay na naman. Nangangapit bahay ka naman, Dindin. Yan.
Hello guys!
Nangangapit bahay ka na naman. May mga chicks ba doon? Ayun. Ayun sila, oh, naka, naka, mga guys. Nakakuan sa poste, nakayakap. Yan, nakayakap sa poste mga guys. Yan, si Kuya Rio, mga guys, nagbabalat ng kalakal nila. Yan, maraming salamat sa panonood sa ating mga content mga guys. Chichi. Chichi yan mga guys. Yan. Maraming salamat mga guys sa panonood sa ating mga content. Hmm. Napalapit kong camera. Ay, ayan oh, mga guys.
Ayan guys.
Yan.
Welcome to my vlog guys.
Welcome to my vlog mga guys. Yan. Oh, palayuin ko na mga guys. Welcome to my vlog mga guys. Magandang gabi. Magandang gabi sa inyo mga guys. Yan. Maraming maraming salamat mga guys. Bye bye.
Hi, Mate.
Yan.